Talakayan with Jonathan.
Balik sa aton nga pagpangalagad sa aton nga palatuntunan, Talakayan. And at this time, mga abyan, mangin kaibahan na naton sa linya ang program director it ETEEAP, no, sa La Consolacion College, Bacolod, my alma mater. Okay, si Mr. RodJhun Navarro sa linya naton via Zoom. Sir RodJhun, good morning.
Good morning, Sir Jonathan.
Yes, sir, no? Of course, first, I would like to take this opportunity, sir, to thank you, no? Salamat for giving me a chance nga matapos raya nga program. Sir, kaina, ginplastar ko ang background, no, about this ETEEAP program, but there are also some questions, no, ro aton nga mga pumuluyo, mga viewers and listeners about this, no. Ano gani ang standard qualification, sir, para maka-enroll sa ETEEAP?
Para maka-enroll sa ETEEAP, dapat una-una Filipino. Isa gid na siya ka requirement sang layi nga ang ini nga programa para sa Filipino citizen. Una ina siya. Ikaduwa, dapat at least 23 years old kag may cumulative work experience nga at least 5 years or 5 ka tuig.
So, hindi to siya or, no, but is, are ang requirements, no?
Yes, yes.
Filipino, at least 23 years old, and may cumulative experience nga at least 5 years. In any field.
In any field, and so long as may ara nga, kay ang ETEEAP is an equivalency process nga kung sa diin makakuha ka sang bachelor's degree. Ang isa ka bachelor's degree, depende kung ano na siya nga programa, kung kurso ginakuha mo, normally 4 years na siya. So, ang ETEEAP is an equivalency kung sa diin ang imo nga work experience, gina-consider na siya naton bilang pag ano na, tungod lang nga malawig na nga panahon nga nagaobra ka, ang assumption nga damo na sang kinahanglan matun-an mo tani sa kurso nga hindi mo na kinahanglan pag-eskwelahan kay natun-an mo na na sa ulubrahan mo.
So that's why nga may mga subjects nga hindi na kinahanglan ihatag, no, or i-enroll sang estudyante.
Correct. So may ara, amo na siya nga kinahanglanon nga ang programa o kung ang kurso nga gina-enrollan mo or gusto mo nga kuhaon nga diploma, bali, nagasanto man siya sa imo nga work experience. So,
okay.
Halimbawa, sa imo bilang isa ka media practitioner, nag-qualify practitioner kag isa man ka negosyante, no? Kay imo nga pag-apply, ginpakita mo man to nga damo na sang mga negosyo man nga mga media outfit nga imo nga gin-operate, no, bilang ikaw ang tag-iya. So, nag-qualify, pwede ka maka-qualify sa business administration. Amo na siya, isa na siya sa mga programa nga gina-offer sa LCC. Pero sa bilog Pilipinas, may ara man ba nga mga deputized recognized school nga pwede sila maka-offer sang ETEEAP, kag may ara man sila nga mga programa o mga kurso nga wala na iya gina-offer sa La Consolacion, pero sa ila iya nga mga eskwelahan may ara.
Okay, yeah. Speaking of that, Sir RodJhun, pwede naton ma-enumerate, if you can cite, no? Ano nga mga universities or colleges diri na lang abi sa Western Visayas sa pagkabalo nag-o-offer sang ETEEAP? Maluwas sa La Consolacion College.
I think ang sa Bacolod City, ang University of Negros Occidental Recoletos, UNOR, deputized, recognized school man ina sila. So may ara man na sila mga programa nga pwede sarang nila mahatag pa through ETEEAP. I think ang ila nga criminology, kung gusto ka bala magkuha sang criminology, pwede mo man siya makuha through ETEEAP sa UNOR. Ang TUP,
Which ang UI, I think, Sir RodJhun, I'm sorry, no? Ang UI yata, University of Iloilo, criminology man. No? Pwede man.
Parehas sila, oo.
Malapit-lapit, yes. Lapit, like, <laughs> kung taga-Aklan ka. So, kung criminology, UI, but yun lang ang gina-offer it UI, no? So, sa Panay, UI lang, but in Negros, LCCB and, ano to, UNOR?
UNOR.
UNOR.
Ang TUP sa Talisay, may ara man siya actually. I think may mga, ang engineering nila, pwede man na makuha through ETEEAP. Galing kay mas mabudlay kung engineering kay ti may board exam niya. Kag Kag dapat practice ka na.
I see.
Ti paano ka maka-practice kung di ka lisensyado nga engineer? So daw amo na nga budlay na siya ya kuhaon through ETEEAP ang engineering.
Okay, now, before going back sa LCCB, sa UNOR, sir, ano pang mga program or courses sa pagkabalo mo nga gina-offer nila?
Recently, ang UNOR nakapa-recognize man sila sang pareha sa LCC nga business administration. May ara man na sa UNOR.
Okay, all right. Now, but sa LCCB in particular, yan, BS, BA, major in marketing management. Ano pa gani, Sir Rod?
May ara man kita business administration major in human resource management, Bachelor of Science in Hospitality Management, and Bachelor of Arts in English Language Studies.
Okay. Now, para nga mas mai-communicate pa gid nato, no, sa aton nga mga listeners, ano ang mga experiences, no, maghambal ka ta abi nga English language studies. Ano siya dapat para ma-accredit siya? Teacher?
Ang English language studies, bi, ka-foundational ni siya sa madamo nga klase career. So, kung nagaobra ka sa media, because there's also that component sa language studies. Actually, in fact, subject gid na siya, language of media. Ara man na siya sa English language studies. So, kung media practitioner ka, pwede ka man ka-qualify dira. Kung naga-practice ka sa journalism, pwede ka man maka-qualify sa
Ano yun, sir? Naga-practice ang?
Journalism.
Okay. Okay.
Oo, pwede ka qualify for English language studies kung ara ka sa call center where ang imong nature of work is in line with communication, pwede ka maka-qualify sa English language studies. So, madamo, kay tungod na ini nga kurso, daw ka-foundational ni siya sa madamo klase career. Damo sang mga work experiences nga pwede makapa-qualify diri. Gin-mention mo kagina, teaching, yes, pwede. Kay kadamo man subong nga wala sila bachelor's degree, pero nagaobra sila as online English teacher. So, maka-qualify man na sila.
Okay, all right. Okay, sa human resource.
Sa human resource management, kung nagaobra ka sa human resource office sang isa ka kumpanya, pwede ka qualify sa human resource management.
Okay. Sa ano pa gani to, sir? Sa hospitality.
Marketing management. Hospitality management, gaobra ka sa hotel, resort, or any area of hospitality industry. Halimbawa, flight attendant ka, pero wala ka katapos ang imo nga bachelor's degree, pwede ka pa-qualify sa hospitality management.
Or you're working sa mga hotels.
Obra ka sa hotel, sa mga resorts, pwede.
Yun, marami dito niya, no? Sa Boracay. Okay. Sir, private or government employee pwede maka-avail?
It doesn't matter kung empleyado ka or negosyante ka, sa pribado ka man o kung nagaobra ka sa gobyerno, pwede ka gid maka-qualify.
In fact, sa pagkabalo ko, no, mas damo ang mga naga-enroll working in the government, no, as part of their career advancement, promotions, no? And ang iba is retirables. <laughs>
May ara kita mga iban nga mga nangin estudyante na nga malawig na sila nga nag-obra sa gobyerno, galing hindi sila regular nga empleyado tungod wala sila sang educational qualifications. So, ga-enroll na sila sa ETEEAP. May ara man kita nga regular na sila, manug-retire na sila, gobra sila sa mga cooperative, or gobra man sila sa government, pero kay tungod nga nubo ang kuwaon nila nga retirement, kung mas dako pa gid nga diferensya sa ila retirement benefits ang makuha nila kung bachelor's degree holder sila. So, nag-enroll man na sila sa ETEEAP.
Okay. Now, may mga ara abi, sir, no? They are not employed. They don't have their own business. Pero makabig sila nga mga self-employed because tricycle driver, jeepney driver,
Oo, ang mga ina siguro,
vendor, yeah. Vendor abi, no, naganegosyo sa mga public markets. Pwede sanda, ano nga document ang pwede nanda nga i-submit?
Kung mag-amo bala sina, parehas na sa mga OFW nga domestic helper sila. Do medyo mabudlayan kita sina. Mabudlayan kita sina nga magbaton sa ila tungod nga kinahanglanon gyapon ang imo nga ginatawag naton nga foundational skill. So, ano na siya, dapat ang taas ang imo literacy kag numeracy level. That's why kamo mag-enroll kamo, gakuha kamo entrance exam. No? Amo na siya. Kung kabudlayan na naton sa aton nga mga utod nga nagatrabaho bilang, halimbawa, informal sila ya. Ara sila sa informal sector, kalabanan sa ila, budlayan mag-fulfill sang basic, no, literacy requirement or foundational skills Naton.
Yung mga farmers.
O, mga farmers, unless lang kung farmer ka, pero ang IQ mo ya mataas man.
Yun nga.
makabig ang imo nga farm nga ginaobrahan mo, imo man, kag may mga tawo man ikaw nga ginadumala sa farm mo, basi pwede maka-qualify. Oo.
Like, yeah, okay, sige. Like farmer ka, sa ano nga programa or kurso nga gina-offer naton nga pwede na sila makasulod kung ma-comply nila ang minimum requirements?
Kung farmer ka nga negosyante man ikaw at the same time, buot silingon gadumala ka gid sa imo nga mga duta, pwede ka sa business administration. Gadumala ka sa imo nga farm, pwede ka na sa business administration.
Okay. So then again, no, but of course, ang proof nila yung DTI or business permit.
Papers nila, o business permit nila, o DTI, BIR, kung corporation na, SEC registration nila, amo sina.
Oo. Pero kung sa mga cooperative, halimbawa, hindi siya negosyante, pero member siya sa kooperatiba or officer siya sa kooperatiba.
Kung officer siya sang kooperatiba, ano siya kalawig nga officer? Kapin pa malawig siya nga panahon, halimbawa, hindi man siguro officer kung malawig ka na nga panahon, basta empleyado ka na gid sa kooperatiba, di pwede na siya.
<laughs> Oo. Pero kung member ka lang, daw kabudlay i-establish, no?
Budlay. Oo. Kay ang we have to be careful nga ang ETEEAP, hindi ni siya diploma nga ginapanghatag lang nato ni ang qualification. Hindi ni siya pag-i-grant sa imo kung na-fall short ka gid ya sa pag-demonstrate nga ang requirements sang curriculum actually na-meet mo na trabaho. Parehas, halimbawa, sa imo, Sir Jonathan, no, kay sang pag-apply mo, na-interview ta man ikaw, kag nakita mo man kung ano ka-rigorous ang aton nga screening process, no, pila gid ka tawo nag-interview sa imo. Ang objective sina is para ma-assess gid ya namon kung ang tungod bala sa imo nga work experience, na ano mo na, natun-an mo na ang requirements sang curriculum mo para nga agud to nga mahatagan ka namon sang diploma. So, ano nga mga subjects nga ara sa curriculum ang na-demonstrate mo na nga makita na namon, obviously, nang kabalo ka na sina. So that's why hindi mo na siya kinahanglan nga eskwelahan sang 4 ka tuig pa ang kurso. So, amo na siya.
May nag-message, sir, halimbawa, kasambahay.
Ang mga kasambahay or mga domestic helpers, daw alang-alang gid na sila nga maka-qualify sa ETEEAP.
Okay, sige. Now, sa ano, sir, sa ginhambal ko nga ang 4 ka tuig nga kurso pwede nyo matapos sa sulod lang sang 10 ka bulan. Okay, kag kada weekend lang ang klase. Oo, pwede nato ni siya ma-explain nga amo na ang natabo, Sir RodJhun?
Oo. Kay tungod nga ang ETEEAP is equivalency. Amo na siya ginahambal ko kagina, no, nga kung sa diin ang di magsiling ka nga isa ka programa or kurso, may mga subjects na siya, nga tawag nga curriculum, di ba? So, sa kwaon mo siya sa 4 ka tuig, basta yung sudlan mo klase mo, kay tungod wala mo pa na natun-an nga mga bagay, no? Wala tun-an nga mga subject. Galing kay ikaw, tungod na nagatrabaho ka na sang madugay, may mga bagay nga wala mo to natun-an sa classroom, pero tun-an mo ya sa actual mo nga experience, sobra pa sa estudyante nga nagapungko sa classroom. So, realidad na siya diri sa Pilipinas, kag sa kalibutan, actually, may mga amo man sila nga model. Kung sa diin ang imo ya nga work experience, ang mga bagay nga natun-an mo pinaagi sa imo ya nga work experience or business experience, amo na siya ang gina-consider naton, nga gina-justify naton nga ang ini nga mga subject hindi mo na ni kinahanglan kwaon. Kay tungod nga sa pag-interview namon sa imo, paglantaw namon sa imo nga mga papeles, nakita namon nga kabalo ka na. So ano pa ang pulos sa paeskwelahon ka pa namon sang 4 ka tuig? Obviously, nakita na namon nga ang subong nga kinaadman, bali, parehas lang nag-eskwela ka sang 4 ka tuig. Ugaling, ina iyang mga kinaadman mo, nakuha mo sa imo work experience. So, para nga maano naton ang gap, no? Amo na ining lagi nga ETEEAP para nga matagaan sang recognition, formal recognition ang work experience. Amo siya nga matapos lang siya sa 10 ka bulan o kung 8 lang gani ka bulan, kay tungod ang imo na lang nga eskwelahan, supplemental class na lang gid na iya. Mga major na lang, ang mga theories na lang ang kinahanglan mo mabal-an, amo na lang na da siya ang ginatudlo. Hindi na gid ang bilog gid nga curriculum nga 4 ka tuig.
So, di masulod ang ginatawag nga equivalency, no, sang ETEEAP Okay, sir, average nga gastuson sang isa ka estudyante? Ibutang ta on a monthly, kay monthly ang enrollment, no? Different subjects every month. Okay.
So ang per unit naton, butang ta 700 pesos ang per unit naton, no? So 700 times sa isa ka bulan, do I think maka-maximum ka apat ka subjects or lima. So that's 3 unit kada isa, butang ta apat ka subject. So may 12 times 700, mga 8,400. May ara ka lang nga miscellaneous nga mga 1,000, butang ta mga 10,000, no? Kada bulan ina siya. 10, okay, para sa imo nga supplemental classes.
Sir, may scholarship, I mean, may mga gina-honor nato na mga scholarship grants?
Oo, kung kapin pa gid kung halimbawa, may iban nga mga local government nga naghatag sila sang scholarship sa ilang mga empleyado nga nag-eskwela ETEEAP, gina-ano na naton, baton na naton sila.
Okay.
Pero ang iya sang eskwelahan, wala kita scholarship. Kay tungod nga ang ining kalabanan sa mga nag-eskwela sa ETEEAP, may ikasarang na gid niya sila. Kay tungod nga hamtong na ang kalabanan ni sila, ya, mayo na ang negosyo or stable naman ang trabaho. Kung may ara man nga indi, pero amo gid ang ginahambal namon nga dapat financially preparahan mo gid. Kay kabudlay nga maalang-alang ka sa program kag mag-untat ka.
Okay, now, klarohon ta, sir, no? Dapat wala ka gid iya kaagi nag-eskwela sang college or naka-graduate. Hindi ka dapat diploma holder. Either you are a high school graduate or undergraduate. Tama, sir?
Nami na nga pamangkot, Sir Jonathan, no? Actually, ang ETEEAP, pwede ka pa kakuha bisan pa nga college graduate ka na. Kung kinahanglan mo pa gid isa ka college degree para nga may iban nga mga trabaho, halimbawa, kung teacher ka, kag gatudlo ka business, kay tungod nga may business experience ka, hindi enough nga ang business experience lang para makatudlo ka business, dapat may degree ka sa business man. So, may ara kita sina damo na di nga hindi sila aligned. Ang ginatawag natin, hindi sila aligned sa ginatudlo nila kay wala sila sang appropriate nga bachelor's degree. So that's why pwede na sila makakuha ETEEAP. Pero ara man iban nga may promotion sila sa human resource, no? Mangin human resource manager sila. Pero galing ang ila ya nga college degree ya engineering.
Pero ang sa ila nga kumpanya, ya actually candidate na na siya para sa human resource manager. So kung lantawon mo, ang iya nga college degree nga engineering wala naga-match sa human resource management, no, nga career niya. So that's why ginaobra na nila, gakuha sila liwat human resource management, no, pinaagi sa ETEEAP para maging fully aligned sila or qualified sila sa promotion nila.
So at least naklaro naton, sir, no, nga hindi lang gali undergrad or high school grad. Even tapos ka na sang isa ka kurso, professional ka na, halimbawa, <laughs> bi, no? But kinahanglan mo pa sang another course nga mag-align for your career, no? So pwede ka gihapon maka-avail sa sini nga program. Okay, that's good to know. Oo. All right, sige. Sir, ang LCC ba open pa for enrollment subong and until when?
Until July 15 ang aton nga enrollment sa ETEEAP.
Okay, and kung hindi na makahabol sa July 15, next year na, or pwede may semesters man ini?
Next year na. Kay ang aton, unless lang kung abi nagsugod ka na ya last year kag nag-untat ka sa tunga-tunga, pwede ka ya maka-continue man kung sa diin ka nag-untat. Pero kung bag-o ka pa lang gid ya masulod sa ETEEAP, dapat masugod ka gid ya sa sugod sang school year or academic year. Hindi pwede nga sa tunga-tunga ka masulod.
Okay, so at least, mga abyan, no, you have 1 year to prepare, no? <laughs> Sa mga minimum requirements nga gin-mention naton kaina. Sige. So with that, Mr. Navarro, sir, salamat, no, sa mga informations nga gin-share mo sa amon kag sa aton mga tagpalamati and followers. Finally, sir, on behalf of LCCB and ETEEAP, may mensahe ka sa aton nga mga pumuluyo?
Yes, una-una gid sa tanan, Sir Jonathan, congratulations sa imo. Ikaw gid ya ang isa nga pwede gid naton masiling physical evidence, no, sang success sining ETEEAP program, kung ngaa relevant ini siya subong, kay tungod may ara kita mga tawo nga parehas imo, masyado naka-successful sa imo nga career kag sa imo nga negosyo, pero wala ka pa sang college degree. So that's why nga sa pagtapos mo niya subong, dako gid ni nga pride, no, sa amon sa LCC, kag karapat-dapat gid ikaw mahatagan sang diploma, no, nga amo na na siya Imo nga na-achieve subong.
Thank you, sir.
So wala labot sa imo, damo pa gid kita, no, sa mga graduates na nga sarang gid naton mapadayaw. Isa na na da si Attorney Edwin Leslie Muyela, taga Iloilo man na siya, gaobra sa Attorney 2 sa DPWH. Ato siya ang inyo nga commencement speaker. You know, sang 2018, nag-graduate na siya Bachelor of Science in Business Administration sa LCC through ETEEAP man. After niya graduate, business ad, nag-eskwela siya, nagpatukod ang iya nga feasibility study nga negosyo, nga restaurant kag bar, gintukod niya da sa Iloilo, no? Ginpatindo, ginpatigayon niya gid. And then, pagsulod sang pandemic, nag-eskwela siya law. Kag dayon, sang December lamang 2023, nakapasar siya sa bar exam. So, abogado na siya subong. So, amo na masiling ta nga damo kita sa mga utod nga tungod nga ging-una bala nila anay ang negosyo, una anay nila ang ilang mga responsibilidad sa mga buhi. Wala sila diretso dayon college. Kag damo ina sa ila ang subong ginakuha na nila ang handom nila nga college diploma paagi sa ETEEAP. Kag kita nagapasalamat gid, no, sa aton nga mga lawmakers nga nag-approve sining layi ni nga ginatawag naton nga ETEEAP. Subong nga available gid ini para sa tanan nga may similar life experience, no, nga dugay ka na nagatrabaho or dugay ka na negosyo, kay tungod amo nang gin-una mo, wala kaya anay nag-eskwela college. Karon may ara na kita sang pamaagi sa diin ini sila makakuha sang ilang college diploma.
Sir, to mention some names, sir, no? Sino nga mga celebrity gani, sa pagkabalo niyo ang ETEEAP in other, ano, no, areas nagka-graduate sa ETEEAP?
Sa iban nga mga, oo, makita naton sa balita, halimbawa, ang Ruffa Gutierrez, I think No?
Ruffa Gutierrez.
Yeah, so I think nag-graduate na sa degree nila through ETEEAP. So, damo man ang mga celebrity. Pero kita sa LCC, proud gid ya kita nga ang ato ni nga mga graduates, ni tanan niya nahatagan niya, nakaangkon sang diploma, mga successful naman ini sila sa ila career. Last year gani, may ara ko nga OFW nga estudyante, Sir Jonathan, sa Ghana na siya. Sa Ghana, sa Africa, nagatrabaho. Tapos ang obra niya na to bilang OFW, gaobra siya sa front desk, front desk staff siya sang isa ka health, daw health rejuvenation center, no, sa Ghana. Nag-eskwela siya ETEEAP, pagkabalo sang, kundi may ara kita sa ETEEAP ang ginatawag nga worksite visit, no? Galing kay ti ato to siya sa Ghana, ti wala gid kita ya kakadto didto para nga mag-worksite visit sa iya. Ang gin-obra ko, nag-online interview ko sa doktor, no? Isa sa mga doktor sa sinang health center nga ginaobrahan niya. You know what? Pagkabalo sang iyang boss nga nagaeskwela siya gali, gin-promote siya dayon bilang front desk supervisor.
Wow.
Tapos, wala pa na siya katapos ETEEAP ha, ga-undergo pa lang siya. Pagkatapos niya sang ETEEAP, ginhambalan naman siya sang kumpanya nga qualify ka human resource. Kay ubrahon ka namon human resource manager. So, subong, ina siya naga-eskwela na siya subong Master of Business Administration, major in Human Resource. So, makita naton nga kadasig gid ya sang promotion sang ini sila, no, tungod sa ETEEAP.
Okay, Sir RodJhun, dali lang gid. <laughs> May mga nagapahabol. Ang mga naga-work sa barangay, no? Barangay health worker, barangay secretary, barangay treasurer, kagawad, kapitan. Some of them wala sang formal education, no? But ang experience nila, they have proof, no? Pwede sila ka-enroll sa ETEEAP?
Pwede gid sila ka-enroll sa ETEEAP. Basta nga may ara lang sila sa mga papers to support, oo, sa ilang work experience.
certification
Yes.
Okay. So, pwede, no? Alright. Salamat again, Mr. RodJhun Navarro, sir. Good luck. Again, thank you, sir, ha. Thank you, thank you very much sa bilog nga LCCB ETEEAP, no? Sa, again, La Consolacion College, Bacolod. Salamat gid, sir, and more power po.
Sige.
Thank you, sir. Thank you. There you are, mga abyan, no? Si Mr. RodJhun Navarro, ang program director sa LCCB Expanded Tertiary Education and Equivalency and Accreditation <laughs> Program. Ay, kahaba. Salamat, salamat. Thank you very much.
Talakayan with
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Mga kwento ng tagumpay, mga kwento ng tagumpay at inspirasyon. Pag-usapan natin sa Talakayan with Jonathan.
Alright, so there you are, mga abyan, no? And I think naiplasta naman nato, no, ang tanan nga mga punto de vista may kaangtanan sa sini nga ETEEAP nga programa. Standby sa aton nga pagpanumbalik. Konsensya Politika. Anong latest sa Kalibo? O, pagaibahan kita ni Katodong Judel Rentilio and Katodong Jude Jet the Jet Reyes. Pagkatapos gid lamang kara. Standby.
Talakayan with Jonathan.